Na tong
So welcome, uh, mayong adlaw sa tanan. Uh, naa diri akong mga kauban ron, so magkuan ni sila karon kanang mag mamasol. So magkuha sila og kaning tilapia. Unsay tawag gani ani? Tilapia o hito?
ito.
Ah, hito katong pinakadako ng hito.
Wala kay float. Wala kay floater nay.
Hmm.
Muna niyo.
Karon wa na gisugdan, so kana oh, oh kana.
Uy.
Kani akong badi-badi, oh kani.
Pagbalay nga.
So mao na siya.
Wala kay floater.
So mao na iyang gi
Ah, tara gabula-bula na.
Ah, wala na kayo, putol na.
gipangpasol. Oh.
Oh, gidagan bira ha. Ay sus, ayaw kalita.
Ay. Oh.
Kakakuha.
Mm. Oh, na.
Eh, nay ara.
Kinainayon day na di ay.
Nay, nay ara.
Sige, sabnay, sabnay.
Wala kay paon.
Sabnay.
Oh, kani. So sila na among nanay dia nanguha og paon.
Alo.
Kay
Trabaho nang
Ba't kuha oy?
oh.
Ko eh, bibidyo ako gawa.
Oh, okay, okay, okay.
Kuha na oy.
Uy, sa mo gibuhat man nimo na tuna. Yarwa.
Oh, nara nakakuha na mong kauban o to ara. Ah, mao na ni hito.
Dahan-dahan lang kay ano ang sensitive ang nguso ba?
Dandahan din nanay.
Ang nguso.
Anjo. So na dire, na dire amo ang body, so nakakuha siya kuan oh. Ah, hito. Oh, kani.
Ay, ay, ay maghawak ka na. Uy.
Oh, delikado na ma- masamad ka na.
Ching, ang paghawak ka na ano. Uy, ana.
Ikaw na. Ikaw na.
Hmm, sige.
Ay, molansa. Tangina mo.
Asus, panghinaw ta. Gamay man sing. Ibalik natin yan.
Ipabalik mo kinanay.
Wag, wag. Wag kay sayang.
Ay, ano, konti yan.
Matay na na, wala na gi kuan na.
Gamay kayo. Busog lang yan.
Hmm.
Di, ano ang paghawak, Ching? Oh? Ching, ano ang paghawak? Ang ang dohan ni sa, sa likod ng tunok. Wala ka kabalo sa tunok. Yawa. Kani ang tunok oh. Ina mo, baka matunok tayo dyan.
Zero. Zero tulo.
Oh, lagi. Okay, paana ang hawak?
Eh, dito.
Paana?
Ana, dito.
Oh, ana.
Okay.
Ibutang nimo sa ano, buang.
Hmm. Putang igi talaga itong mga kasama namin.
Tiguang na, di pa kabalo mag
Oh,
Gawa ko na ko gawa.
ana.
oh pinagalitan oh.
Ang ang oy, ang ang hinalaki nimo ibutang nimo sa nguso.
Oh, nabi medyo badi-badi na ko, badi-badi.
Ay, ana, ibutang na nimo sa baba.
Oh, kana oh. Oh, ano yung badi-badi na ko karon na.
Ana oh. Oh.
Ana sila malas daw magsaba-saba pero ato o man kag malas.
Oh, di ba? Ay buang gibitawan.
Kani. Oh.
Angat, angat dahan-dahan, angat dahan-dahan.
Bye.
Ah. Ah, may nakuha pero basura.
Nay, kulang pa.
So nadre ang isa karon oh, ang badi-badi namo si si Mister uh, Gonzales.
<clears throat> Dapat na.
Gonzales, oh, napa napa dire na isa si Mister Tabayaw.
Wala may pauna. Unsa pagkauna?
Oh. Oh, nara nara oh.
Hmm, King, wala
Oro na.
Mister Tabayaw Tabayaw.
pagkaon oh.
Oh.
<laughs>
Dito daw, dito daw tayo.
Expert lagi ni.
Oy, oh, na, na pa isa, na pa isa. Ang kaning isa abot lang kung makakuan ba ni.
<laughs> Oy, tanggalan nimo ni. Dandan lang kuya, mararamdaman mo, dandan mo iangat. Pag nakalubog yan.
Hmm.
Ayan, naka na. Oh. Ay, ay pag diretso na, dandan lang. Ay, pag kusuga kay sensitive ang uso na, mapunit na.
Hmm. Dandahan eh.
Ayun oh, hindi ko kailangan yan.
Sensitive na mapunit. Oh.
Hawid, hawid tisa.
Oh, ikadua.
Oh.
Ikadua. <laughs> Ikaw giate ko pala.
Hinay lang.
Napa isa.
Ay, murag malas ko ah.
Oh, hinay-hinay lang pagangat. Ayaw mo pag ano, pag basta makagat na siya, ayaw mo iana.
Ah, pag nakagat na, hinay lang.
Oh, hinay-hinay lang. Oh, buang oh. Di maniwala sa ako ah.
Sa way sulod na mo ah?
Wala.
Ah.
So nara mong paon oh,
<laughs> Wala lagi.
Sige daw, sige daw eh.
original among paon.
Ay, ay, atake, atake sa ko.
Ay.
Tunga, tunga.
Sige daw.
Hmm.
Sige daw eh.
Wala na sulod.
Ako, ako na ito.
Hmm.
May pud wa, nay, wa po'y mong ngamang diri kada gabi inay nga magpingwit nay.
Na daw gani.
Oh, wala na. Oh, ito.
Di, di, di.
Oh.
Oh, pasikatan ko yan si ano.
So nay ka pangamang diri kada gabi inay.
Wala.
Hmm.
Kanang mga pingwit ba?
Oh, kuyang oh. Kuyang oh. Wala oh.
<laughs> Ay na.
Pila na ka buk niyo kuha?
Tulo na to.
Tulo.
Taman daw bi.
<laughs> Okay kayo.
Isa ka dako.
Nay, walay pagpain ni Nay. Walay bulate.
Ana, ana, naik no? Ah, gamay.
Ay, gamay kayo ay, balik nimo.
Balik na, gamay.
Oh, balik na.
Balik na.
Basing yati ron og na kuha na.
Kanina yun. Na.
Sa baro na.
Wala na dugo oh.
Ah, wala na, ina na ibalik.
Oh.
Dali ra no kaysa balingon.
Mm.
Expert ni Nay.
Lah, nanay mga sikil nay.
Isa pa Nay. Ayun na Nay, ano na Nay. Ayun na pagbutang na.
Pakita.
Wala may wati na.
Pakita pakita, pakita nga karaang kuan ni nay.
<laughs>
Karaang manong kuan ni sa kuan.
Oh, kana kana mao na sila.
Kanang duha Nay, walay pain na.
Oo.
Walay bulate.
Wala mo natin magpingwit.
Oo.
Yo.
Ay.
Salamat kayo sa imong kuan.
Ano tingala siguro na siya nganong nganong laban na adri.
<laughs> Saba kayo.
Wala, wala mo nakagibutang dito naikot sa duha.
Na, mga mga sabaan na sila gud. Oh, kani kani kani.
Balingon na to, Pingiton ra, balingon.
Ay.
Oh. Eh. Isa.
Mm, okay.
Tanawon tanawon. Unsa may imong gikuan di ato nga murag wa man ay isda kay da.
Na mo mga kauban.
Be, tanawon tanay imong.
Oh.
Wa ko na wa ko na bulate, nya butangan ako bulate, wa na kana.
Ah, wala oy. Malas ang imong bulate na.
Uh.
Oh, gamay man na.
Gamay.
Bibi bibi.
Sige, balik. Balik na lang Nay. Ayaw sa bulate kay gamay.
Wala na sikil, wala na sikil nay.
Sikil.
Kanang kuan ba kanang kanang murag kuan ba hait niya sa kilid.
Agoy, naa oy.
Ano?
Wala, nahulog na eh. Wala nahulog.
Oh, wala ko ito.
Oh, naa pa.
Okay na na, Nay.
Yan lagi kay birthday na ko.
Okay pa na.
Ma ko.
So nangayo, nangayo, nangayo birthday kana.
Nagumor pa na. Oy.
Oh.
Mga sobra ni five hundred.
Lugar na sila makabalik diri.
So mo ni tag-iya sa kuan hito.
Gabok.
Oh.
Na.
Ambot lang, wa, siguro na. Sige naman nagkikuan.
Sige pong ikawatan no.
Balingan na to na ang dali.
Lingawa gid niya namingwit oy.
Wa ko'y laing palitanan ba ko na nang kuan itong niagi pong tuig nga birthday, diri po ko ni palit sa kang tatay.
Pero adlaw-adlaw nyo ginakura ni Yo.
Kaon, tubig.
Kaon. Mga laman loob.
Oh.
Dili oy, baho og tiyan.
Gabi eh. Pagabi eh, makuha og kanang isda dito sa merkado.
Huwag ka na mga karne ko ipakaon mo. Dili, dili mo kaon, tingnan siya.
Ah.
Ya kami, mga kami puros.
Ah, kuha na usay to nga ragbalde pod.
Hmm. Feeds nyo ha.
Pedro ka na muha ugasang gabi sa merkado.
Tanawa ra na imong kalaki oh.
Nang
Mingon ka sibo ra wa na nay paon oy.
Pa isa wala na nibalhin na isa kay wala man. Ay ito sa kaganina.
Sus, layo pag kay isanda na ron dul ah.
Hmm.
Kaon na.
Oh, mo na yung duha karon oh. Oh, galumba ng duha oh ga.
Eh, ka palit siya. Oh, to na gidaga na. Hinaya.
Ako na ba?
Ah.
Ay sus.
Oh, to na.
Putol.
Malas na nga ko na eh.
Malas ang bulati karon nay.
Ayo, dagko dagko.
Ang katong pareha kadagko tong didto sa imong sa ubos tay ba?
Yan.
Kung dito bitaw sa imong sa ubos, nga atong takadagko no. Wala na di ay.
Kito ni Yo.
Dili, hita.
Oh.
Tro? Uy, kasayang.
Oh, awa.
Takuha din tatoy.
Nako lagi nasa gilid-gilid dyan. Sa gilid.
Ang ang ano nga tining?
Ayaw pupunta ka sa gitna. Ito ko pumisto. Nung kanyo, nanapod.
Yan oh.
Na, mga, mga sabaan
Kuan
Mga pila ka
kayo.
mo kung tayo na sa
Pero ana sila
mga pila ka bokto.
pagkuhan kay baling ba dayon.
pagbagsaba. So hinahinay lang ulan.
Magbaling pati mo dugaya kay makuha niya daghang kay sabnan daghang ng bato.
Hmm.
Lalom ni sa nay.
Mabaw ra oy.
Eh, mabo na sila. Tuhod.
Mabora.
Oh, sige bira.
Hinay.
Bira ba?
Sige, kargo.
Kana, kana ang dako. Ano naman ano?
Oh, wala na nakakuha na isa.
Dagko yung kuha ni.
Oh.
Bantay kay mo ron o pila ka bukit mo kuha bayran. <laughs>
Pila na ka na tay?
Ah, upat na. Ano, tagsa.
Pat, mga upat kilo na.
Na?
Upat na ka kilo, ah, six hundred na inyong mabayaran.
Pwede siguro na.
<laughs>
Pwede na.
Ay, sige, dala.
Eh, ulit ulit yung bangan diha.
<laughs> Pag makakuha mo, pulo ka kilo.
Wa kay timbangan tay?
<laughs> Eh, na, one five inyong mabayaran.
Mga be, pagurito ko tay.
Iyo, sa kilo isa ka
Be?
<laughs>
Na, mura nag mga pito kilo na eh.
Adi ay. Kaya sa gabok, mga sa kilo na.
Haman daw.
Garwa.
Tingnan kayo, di mamog ka bayaran, be.
Kasi kada kita tingnan.
Mga upat. Upat.
Pising-pising man.
Nakay pangko.
Na, wala na isa ka kilo tunga na na.
Hmm?
Tingnan na, dili ka bayaran, ako na, kay
Okay na, igso na eh.
Kina ni?
pising-pising.
Tarman.
Tamang ko no, be, pila na kilo.
Ano pa kilo Andrew?
Okay, wala na. So
Napoy gawa pa tulog diri yo.
Eh na. Bantay ka kay pising-pising ka.
Wala na, wala na. Pabayaran na mo na tag five hundred ang kilo. Eh, dire, dire. Ato tanaw sa timbangan.
Ala ka, six hundred di mo mabayaran.
Pila pila? Pat?
Ana, six hundred.
Hingga no tag isa kilo gid ang isa na no.
Pat ka kilo.
<laughs> Dagko na mo guna god.
Lagi.
Ah,
Pa iyo magpatay ana.
Ah, five hundred na
Ay na, bahala na basta kay malingaw lang no.
Sus, salamat kay tay.
<laughs> Lingaw ka pingwit-pingwit.
Birthday mo na ako tay no.
Ha?
Binirthday-han
Ada yung problema, perminti mo tanay kuan.
Yelo pul
Ang ato lang nga mga
oh.
pula iyang kuan no?
<coughs> basta magulang na siya dong.
Buntot.
Depende sa kuan kanang
Plus.
Ay, neng.
pula, kanang pula gulang-gulang na na.
Oh, wala na kita na gibayaran na oh.
Pistol ay mo koy sinsilyo ane.
Wala ra.
Okay.
Oh, okay, okay, okay.
Kain kami.
Ay,
Oy!
Kain, kain daw
nakay
Tatay yuyo.
sila, kain.
nakay kon dia.
Wala ni kuan, okay pa.
Ikaw pa.
Dairo no kas, bigla na kas na ko.
Ikaw.
<laughs>
<laughs>
Para napay sinsilyo pero
Dai
Andi ihatod na lang
balay.
Dairon.
ka namo dito sa inyo ah.
Adi dito na.
Ah, di mo largo di ay.
Oy!
Uli na ko og kuan og
Oy! Oh, mo dito.
Adi, mo Neng.
Oy! Puni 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 isa soy.
Ah, puno isa, puno ka isa.
Oh.
Pat man ka. Kini punig isa birthday ra ba kuno ya ra ba nak para birthday niya.
Birthday daw para ano na
Siya balay? Punig isa, punig isa.
Hapon nga isa kay five hundred.
O gamay.
Ang ma- ang mabunlot niyo mao na na ang kuan libre.
libre.
O gamay dako.
Eh timing timing nga igsoon kanang pinakadako gid diha.
Ano
Ako ra
oh, sige, timing, timing, timing.
Timing. Pagbala nimo nga murag hinay, murag murag dili kayo kusog bugat ang kuan, ibalik
Kamay ni, ibalik na to ni.
Ayo, di na bilahon.
lang. Oy, tawa diha di ka mao.
Naway daog.
Kanang di madaog, kanang madaog dayon.
Oh.
Ah, tara no?
Nakay tubig dia tay.
Ah.
Oh,
Ay ay.
Oh, wala, wala.
wala bunlot tayo.
Igo ra ning kurog.
Ay bunlota.
Kanang iya siya mo mobunlot sa kon ba?
Karay dong, dali man sa dong ay dong. Dong. Bagi alam niyo kurang tabay dong, ay
Tara, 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 tara.
Oh, tara, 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 tara.
Kana kana.
Oy, duwa.
Oh.
Ay, mao di mao di na sa.
<laughs> Inay, sakto yung pagkapina.
Tuyo pa kapina.
Wala, okay na, tama na, tama.
Pili yan din.
Hmm.
Hmm.
Dali ara makakuha na ino. Ang kawatan diri yo, kamang mga alas dos gabi eh.
Ay, di sige pa Sandra ay. Pagpas na kung anak ng gagmay kay Drake, pangkawat ko.
Kawa kuan mga mga tulo ka buok, mga kinse kilos kay
Ay, grabe. Ah.
So, tulo ka buok, fifteen
dagko tag inani na kadagko, inana
Ay, pagbutang mo din
kilos, nako,
katagas.
iro, iro nay.
kadagko.
Iro ba? Iro yo.
Tay, iro.
Hindi nga inyong saraduhan yo ba?
Hmm.
Saraduhan yo kawayan.
Sabi mo dong, kining kuwatan kita rin bantayan.
Sige lang, sige lang plano-plano lagi. Nama may init nga dito gi palit unta wa pa man.
Oh, kay para at least sayang pud ba?
Ada. Saan na sila?
Noon.
<coughs> Ibalik sa asam kay
Nato de. Kita sa iya malingaw ron din po karon daw di lingaw ta.
Hmm.
Oh.
Kawatan kawatan ko kayawan
Ah, di ka mo dito
Oh, lingaw,
pa.
tay.
lingaw.
Ha?
Di ka mo dito.
Traktor ko dira.
Salamat kay.
Imo ani. Yo, imo ani kuan dire. Grabe no.
Eh di kini niya dong dili ni mo sa isuon sa kong sawa di trabaho ay bahin. Dili ko mo ako ako ay
Trabaho. Ang kanindot
So,
kay
ba kay tubod ni tubod?
wala na.
dili sa diri sa butilis pa.
So, hinay-hinay may kuan panguli. Wala, nakadagit na oh. Gisako na, gisako.
Ayun, salamat kay tay ha.
Ah, sige sige.
Salamat kay sa ano mo.
Salamat kay tay. Ano, nali, na, nalingaw.
Yo, di ni mamatay og mga duha ka oras biyahe.
Ay ay, abot rin nag-ipil.
Bisag tama na ugma.
Ayaw.
Maskin may tubig.
Basta ng tubig sa sako. Ay pick up ng dala no.
Bisag tama na ugma no. Di na mamatay.
Ba
Ayaw yung sulod balde kay mulayat mo na kanang sako ra butang
Ah, sako, sako.
Sako lang.
panggana.
Pasun na siya tubig aron na mamatay.
Ah.
Pilan sako? Pilan ning sako baligya?
libre na ni.
Ha?
Ang sako, pila na?
Ay, lib ay, ah, sala salamat kay sako.
Ilibre ka din sa kamo kada magsako diri ko.
Tay, salamat kay tay ha.
O sige daw.
Oh, magamit ka na sako para ugma.
Ato sa may tay. Kamo kano may.
Oh, isa na lang planggana doon, may tubig gamay.
Ah, sige tay.
Sige, salamat, salamat. So, uli na. So, karon maguli nami kay birthday aning isa para ugma pohon. So, the birthday, ang gi birthdayan hito. Hito ang gi birthdayhan. So, oh, yeah, so oh, unsa na ang gianahan ni dia?
Ching, learn from the expert.
Hmm, wala.
Balay pagpain na na.
So, hindi na ito butangan ni Kwan? Ah, okay ayo.
Wala, naghugas na akong mga kauban oh.
Ah, lit sugas.
Na, litsugas daw.
<laughs> Naman naman tay vlogger ko yun.
<laughs> Bugat ito. <laughs> Lima ka kilo. Ako ito lima kilo. So five hundred.
Pila minutes na, Ching?
Ha?
Pila minutes?
Ah, thirteen minutes.
Ah, uh, isend nimo sa ako dito sa ano.
Oh. Ah.
Kay ikat na lang nako kanang nang ano mi nang ano hito.
Oh.
Sin sa kon ba?
Ta, sige.
Wala.
Kaya ang tong last na nako ako katong
Uli na, uli.
Imo bang imo mang ikalit ko na.
Sila.
kilid, oh, sa kilid pa na itong tanan. Oh, ito pag umarbis ka ng palaisdaan, nasa kilid tanan.
Huwag daw sa gitna.
Ito dito ko nung kay itong
Doon sa may gilid. Na. So Tagalog pala yung mga kasamahan ko.
Hindi na ni mamatay son. Baskin ba tubig?
Okay na.
ato para ko mamatay.
Sakay na, sakay.
Dili na ko dalag eh para dili na matay wala ko dalag.
Hmm. Oh, dara. Wala. Oh, karga, karga, karga. Up. Oh. Pwede naman na siguro ko anon. Oh. Ah, wala na. Kita ko sa nang kuan. Ara. Prepare para larga. Oh, diha pa mi biyahe karon. So layo kining Zamboanga City. Uli pa mi ani Pagadian City. Hmm. Ay, dito di ko sa Luyo di ay. Sa sayop di ko da. Dito di ko sa Luyo. Oh, wala na. Ah, balik ang sakay.
Kilo.
Katong yung sa last time sing bili ka ng ganun kalaki.
Hmm. Ay.
Pero kung kung katong gamay-gamay rang kinuha nimo, mataod na madami yan.
Okay.
Kansi mo ta.
Kauli na, nakakuha na kuan mga hito.
Hindi ka malugi doon kay maunod man na.
Ari. <clears throat> Pila ka piraso to? Lima.
Lima, napay pakape na isa.
five hundred.
Ah, unom tanan.
Sakto.
Uno mo sa tanan igsoon?
Oh.
Oh.
Eh, namin pakape na isa.
Ay.
Lima lang.
Upat tong upat kilo. Lima di ay.
Nagdali ka, nagmadali kasi mo. Dapat di ano nato to kay nanay, gipabalik nato tong pakape na isa kay naay target ko dito katong itom kanina nakuha ko pero nahulog.
Dili mo ko nang ang ano di mo may kasabutan nga unsay makuha mo ra.